Ang talento at kagandahan ang ilan sa mga dahilan kung bakit hinahangaan natin ang mga celebrity. Ang makita ang kanilang mga personalidad sa screen ay nakakatulong sa atin na maging kumpiyansa sa ating sariling balat at sa kung paano natin dalhin ang ating sarili. Mayroon ding mga Filipino celebrity na nagsimula sa wala, na nagbibigay inspirasyon sa atin na magtrabaho ng mabuti upang maabot ang ating mga pangarap. Narito ang ilang inspirasyonal na kwento ng mga Filipino celebrity na mula sa hirap tungo sa tagumpay na maaaring magbigay lakas sa iyo kapag nagdududa ka kung posible ang iyong mga pangarap. Isa, Vice Ganda mula sa comedy bar hanggang sa pagiging multimedia star. Bago pa man maging Unkabogable star si Vice Ganda, siya ay nagsikap bilang komedyante sa mga bar sa Metro Manila. Sa isang panayam sa Pasahero Podcast, ibinahagi niyang tumatanggap siya ng limang daan bawat gabi na halos hindi sapat para sa kanyang mga gastusin. Noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam, nagsimula siyang magkaroon ng maliliit na role sa T V, ngunit mabagal ang progreso ng kanyang karera. Lumago lamang ito makalipas ang isa sero taon nang magsimula siyang mag-host sa Showtime na nagdala sa kanya sa kasikatan. Ngayon, bawat pelikulang kanyang pinagbibidahan ay blockbuster, at mayroon din siyang matagumpay na cosmetics brand, ang Vice Cosmetics. Mula sa pinakamahirap na lugar sa Tondo, lumipat si Vice Ganda sa isang isang libo tatlong daan at lima na mansion noong dalawang libo at dalawamput isa. Kamakailan lang, bumili siya ng Giuseppe V pitong daan at tatlumput lima Pure Excellence na nagkakahalaga ng U walo punto siyam siyam E matapos ang isang aksidente sa sasakyan na nasira ang kanyang kadilla. Dalawa, Jericho Rosales mula sa pagtitinda ng isda hanggang pagiging the heartthrob. Si Jericho Rosales ay isa sa mga pinakaeleganteng aktor ngayon, ngunit hindi mo akalain ang kanyang pinagmulan. Sa edad na labing-apat na, nagtrabaho siya bilang scrap metal dealer, tindero ng isda, at jeepney barker. Hindi siya nakapagkolehiyo dahil sa kakapusan sa pera. Nagbago ang kanyang kapalaran nang sumali siya sa M R Pogi ng Eat Bulaga noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim na nagbukas ng pinto para sa kanyang pagiging aktor. Naging isa siya sa pinakasikat na leading men sa mga romantic drama noong dalawang libo as. Ngayon, may malawak na saklaw ang kanyang mga role at siya ay nagnenegosyo rin. Mayroon siyang tatlo palapag na bahay sa eksklusibong Loyola Grand Villas at iba't ibang luxury cars tulad ng Ford Mustang isang libo siyam na daan at animnapu't lima.
Tatlo. Jennylyn Mercado mula sa saleslady hanggang maging aktres. Bago maging aktres, si Jennylyn Mercado ay nagtrabaho bilang kahera sa fast food restaurant at saleslady sa department store upang suportahan ang kanyang pamilya. Noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam, nagsimula siyang sumabak sa maliliit na singing, modeling, at acting stints. Ngunit noong nanalo siya sa Starstruck noong dalawang libo at tatlo, nagbukas ang oportunidad upang maging isa sa pinakasikat na aktres ngayon. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, siya at ang kanyang asawang si Dennis Trillo ay bumili ng bahay sa Las Vegas at nagtayo rin ng siyam na daan at walumpu't lima Askin Mountain Hideaway sa Tanay, Rizal. Apat. Mimiyuuuh, komedyanteng content creator mula Baclaran. Kung avid fan ka ni Mimiyuuuh, siguradong kilala mo ang iconic pink Orocan cabinet na nasa background ng kanyang mga vlog noong dalawang libo at labing siyam hanggang dalawang libo at dalawampu. Noon, nakatira siya sa isang inuupahang maliit na bahay malapit sa Baclaran kasama ang apat na miyembro ng pamilya. Dahil sa kanyang nakakaaliw na mga video, naging viral siya sa YouTube at nakakuha ng maraming endorsement at partnerships. Ngayon, mayroon siyang apat punto apat pito milyong subscriber. Naipatayo niya ang kanilang dalawa palapag na bahay noong dalawang libo at dalawampu at nakabili ng beach house makalipas ang isang taon. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, natupad ang pangarap niyang magkaroon ng puting jeep. And I also need support from you guys kasi it takes a lot of effort to make such an interesting video. Mangyaring huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Salamat Pilipinas! lima. Andrea Brillantes, Gen T star na dating nakatira sa squatters area. Hindi itinatago ni Andrea Brillantes na minsan silang nanirahan sa squatters area. Upang makatulong sa gastusin ng pamilya, nagsimula siyang umarte sa edad na pito sa Goin' Bulilit. Sa edad na isa sero, siya na ang breadwinner ng kanilang pamilya. Dahil sa kanyang kasipagan, nakapagpatayo siya ng tatlo palapag na bahay para sa kanyang pamilya sa edad na labing walong at C na rin ng kanyang sariling cosmetics brand, ang Lucky Beauty. Anim. Manny Pacquiao mula sa hirap tungo sa pagiging boxing legend, isa sa pinakatanyag na rags to riches story si Manny Pacquiao. Sa edad na labing apat na, lumuwas siya sa Maynila mula General Santos City upang magboxing. Sa mga araw na wala siyang laban, nagtrabaho siya bilang construction worker. Ngayon, nagmamay-ari siya ng mga mansyon kabilang ang labindalawa punto lima M U S D mansyon sa Beverly Hills at P dalawa punto tatlo B mansyon sa Forbes Park.
Pito. Coco Martin, dating janitor na ngayoy kilalang aktor-direktor. Si Coco Martin ay dating waiter, janitor, at security guard habang nag-aaral sa kolehiyo. Kahit noong indie actor siya, kinakailangan niyang magtipid sa pagkain. Ngayon, siya ang bida at direktor ng hit action drama na Batang Quiapo. Mayroon siyang dalawang libo S Q M na mansyon na puno ng mga obra ng national artists at luxury cars tulad ng P labindalawa M Brabus Mercedes G animnapu't tatlo. Walo. Pia Wurtzbach, mula sa Paper Factory hanggang Miss Universe. Bago manalo bilang Miss Universe dalawang libo at labing walo, nagtrabaho si Pia Wurtzbach bilang waitress at factory worker. Sa edad na labing isa, nagsimula siyang suportahan ang pamilya sa pamamagitan ng pagmumodel at pag-arte. Ngayon, isa siyang global icon at nakatira sa Dubai kasama ang kanyang asawa, si Jeremy Jauncey. Nakatutulong din siya sa mga mahihirap na bata sa pamamagitan ng mga fundraiser.